Hello guys! Good morning, and for today's video, ayan, meron po naman ako. Kaharap ko naman po ang aking order today. Ayan po siya. Mayroon tayong puto tikoy, ayan, sapin-sapin, sapin-sapin roll, espasol, and saka kutsinta. Ayan, dagdagan ko pa yan mamaya ng cheese bago i-pick upin lang po ito sa akin ng customer ko guys. So ito siya, 5 in 1 na po na isang bilao is only 500 pesos po siya guys. So, ganyan po yan kadami. Pwede siya pang, kasi ano to, anniversary nila, wedding anniversary. So in order niya kanina, yan. Ginawa ko na siya. Tapos na po, pipick upin na lang ito mamaya. Ito pala guys, ginagawa ko to ng ano lang, 1 hour and 20 minutes kanina. Mabilis lang po siya maluto guys, kasi every 20 minutes, ay 20 minutes lang po, luto na po yan. Ayan. Hindi ako nakagawa ng ano kanina video, so ngayon na lang kasi ngarag pag nagmamadali ka guys. Ayan. Yung kulay na ginamit ko guys is green, yellow, violet, and then yan, 3 colors po yung ginamit ko. Ayan, ngayon yung aking ano, yung sapin-sapin roll. Yan, tsaka pala guys, pag gumamit kayo ng linga, yung gagamitin nyo is yung brown kasi mabango siya pag naluto. Pero yung maputi, hindi siya mabango pag naluto siya guys. Pero masarap din. Ayan yung aking latik muntik na nasunog kanina dahil nakaligtaan ko po siyang haluin. Ayan. So guys, thank you for watching. Bye bye for now.